Your fingers.
Tayo sa Laguna State Polytechnic University, Los Baños, Laguna.
Parang nakakamiss.
Naalala yung mga subject na nagpahirap sa'yo.
Oo.
Sa akin!
Yung mga tulog mo sa klase.
Welcome to Dampalit Falls!
Kuya Louie, natatanaw mo ba yung natatanaw ko?
Oo, Ate Ina, nandito lang naman tayo sa lugar kung saan masarap mag-hiking, mag-bonding, kumain, maligo at kung ano-ano pang mga activities.
Totoo yan, dahil nga ngayon, nandito tayo sa lugar kung saan mapapalapit tayo sa kalikasan at kasaysayan. Dito sa Los Baños, Laguna!
Los Baños, Laguna! Kaya naman samahan niyo kami muli sa ating panibagong pagsugod.
Dahil dito sa BFP TV Calabarzon, patuloy tayong magpapaalala ng kaligtasan, mamimigay ng mga kaalaman at papremyo dito sa Sugod Mga Bumbero!
Sugod mga bumbero!
Ayan, magandang araw sa iyo, Kuya Louie, at sa ating kasama ngayon. Nag-vlog siya, ang aking partner. Ano pangalan mo, ma'am?
Bianca Laron po.
Ayan, Miss Bianca Laron. Ako si Fire Officer 1 Erica Ina F. Ho.
And ako naman si Fire Officer 1 John Louis T. Escobar, Calabarzon.
BFP TV Calabarzon. Yan, kamusta ka naman, Miss Bianca?
Okay naman po.
Sigurado ka?
Okay.
<laughs> Ayan, okay lang daw siya.
Kasi kanina parang nakikita na parang medyo masama pakiramdam.
Oo, kaya pa, kaya pa.
Okay naman po.
Siyempre, kakayanin. Yan.
So Miss Bianca, ano ba ang iyong kurso?
Bachelor of Science in Hospitality Management.
Ah.
Anong year mo na?
Fourth year po.
Graduating.
Sakto lang.
<laughs> Sakto lang. Makaka-graduate ba?
Opo.
Wala ka bang mamimiss?
Yan, dapat confident. Ah, may boyfriend ba si Miss Bianca?
Meron po. Nasa Letran.
<laughs> Miss Bianca, nandito kami ngayon upang magbigay lang ng katanungan. Kung ready ka na ba?
Pwede na po.
So, ikaw ba ay botante na?
Okay.
Opo. Madali na po.
Oh.
Kung halimbawa ikaw ay boboto, ngayong taon boboto ka, ano yung mga quality ng isang kandidato na iyong i-consider para iboto mo ito?
First of all po, yung mga tatakbong SK. Dapat po maganda po yung plataforma. May mga napatunayan at papatunayan pa po.
O, bukod doon, meron pa ba? Alam ko meron pa eh.
So meron pa.
Ano, sa dapat madali silang lapitan.
So napakahalaga ng Atina, madaling lapitan.
Approachable din po and friendly para mas
Is magsabi yung mga kabataan sa barangay nyo.
Oh. Ito ba ang hinahanap mo? Madaling lapitan, mahirap hanapin? <laughs> Joke lang yan.
<laughs> Mahirap yon.
Joke lang yun.
<laughs> So, bukod sa quality, halimbawa, ano ba yung mga aktibidad na meron sa inyong barangay?
mga palaro po talaga.
Liga.
Mas maganda po kasi pag hindi lang po Puro paliga. Paano naman po kasi yung mga hindi po naglalaro ng mga ano?
Oh, tama yun.
Makamasa.
Makamasa.
Oo, dapat.
Lalapitan niya yung mga kabataan, tatanungin kung ano mga pangangailangan.
Oo. Iba't ibang aktibidad para dun sa mga hindi active sa sports.
Sports, syempre.
Oo, tama naman.
So, ito, Miss Bianca, kung ikaw ay magiging bahagi ng kabataan, SK, sorry, SK.
SK.
So, ano ba ang iyong magiging plataforma in the future?
Or, yeah.
Pag ako'y tatakbo po, ano, yung hindi lang po about sa sports, hingi po ako ng mga suggestions sa mga mas nakakatanda para po panlahatan po talaga na fair po lahat eh, hindi lang po about sa sports, dito po sa environment.
Dahil ikaw ay makakatanggap ng tumataginting na
Zoom, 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 zoom.
500 piso! Congratulations, Miss Bianca! Thank you.
Ang ganda ng ngiti ni Miss Bianca, oh.
Lalong nag-lighten ang kanyang energy. Ayan. Magaling na ba? Magaling na. Yeah! <laughs> Ayan, speaking of, may nakita ko ng mga estudyante na nakaupo dito sa Beaches. Ready ka na ba para sa ating i-interviewin ngayong araw?
Yes, kailangan natin maghanap ng maganda, hindi mahiyain, tsaka pure energy na interview.
Maganda? Oo. Sino ba sa inyo ang pwede?
Ah, so,
<laughs> Ay, ito. Ayan. Pwede ka namin maimbitahan, Miss?
yes.
Ayan, talaga napakaganda.
Ano nga pangalan mo, Miss?
Denise,
So, Denise, pwede ka ba naming maabala, ma-interview?
okay lang naman po.
Yeah. Okay. Kamusta ka naman ngayong araw, Ma'am Denise?
Okay lang naman po.
Ilang taon ka na?
21 po.
21. So, anong course mo at Denise?
Bachelor of Secondary Education, major in Social Studies po. Fourth year po.
Graduating na rin.
Graduating. Ayan.
San Antonio, Los Baños po.
So, taga Los Baños lang din si Miss Denise.
At ako'y may narinig kanina, parang siya ay fit na fit sa ating tema ngayong episode, no? Parang narinig ko, tatakbo ka daw.
Opo. Kagawad po.
Okay.
Okay, ready ka na ba?
Ano ba ang nag-push sa'yo, nagtulak na tumakbo bilang isang SK Kagawad?
Before pa man po nung aking junior high school times, ako po ay engaged talaga sa mga leadership. Dito po sa LSP, ako po ay dating Vice President for Finance ng College of Teacher Education. And I know that I am capable to do things basta nasa puso yung ginagawa mo.
Tama naman, Kuya Louie. Nahilo nga ako dun sa mga ano niya, engagement. <laughs> Engagement? Meron ka na bang program or platforms na nakalaan ngayon para kung halimbawa ikaw ay mahalal bilang SK Kagawad, maaari ba naming malaman?
Platform.
Isa sa mga dahilan kung bakit hindi nakakapagdiretso sa pag-aaral ng isang youth ay kakulangan sa financial. So, maganda siyang aspeto para ituloy yung mga scholarship programs. Actually, tumakbo naman ako hindi para baguhin yung sistema ng aming barangay, kundi para i-improve lang yung system na mayroon at saka isa po ay para i-continue lang din yung mga magagandang nagawa na nila before. And one of that is yung education, para continuous yung pagbibigay ng scholarship sa mga bata.
Okay. Bukod sa education, alam ko meron ka pa.
Ay, isa po talaga is yung for health, yung sexual education. Isa sa problema kasi po ng aming barangay is yung marami pong Malnourished na mga bata, which is isa po siya sa effect ng teenage pregnancy. So isa po sa magandang platform na ilatag sa aming barangay is for sexual education to conduct a seminar kung saan para matuto yung mga kabataan natin to use contraceptives for them to prevent themselves to have a sexually transmitted infections and AIDS, and also to prevent themselves para maging teenage parent in the future.
Preparation and prevention para sa mas
Preparation. Mass production. <laughs> Rapid growth of population sa kanilang barangay.
Ayan. Oh, pero doon naman tayo sa agriculture. Ano pa ba yung mga activities nyo on that field?
For environment kasi, malapit kami sa Riles, doon sa barangay namin sa San Antonio. So, importante na mapanatiling malinis yung kapaligiran by conducting a clean operation continuously. Hindi lang yung ngayon ka lang magpapa-cleaning operation tapos yun na yun for the whole year. Mine-maintain siya.
Yes.
Katulad din ng, for example, yung feeding program. Hindi mo kasi siya masasabing feeding program na ngayon mo lang siya ginawa. Sinusustain siya for 6 months.
Yeah.
Hindi yung dapat magaling lang sa simula.
So, yes. So, parang pag nagpicture ka ngayon, documentation, okay na siya.
Napakaganda.
So, may tatlong platform, which is the education, health, education, and the environment.
The health, oo. Health, agriculture or environment.
Environment.
Alam mo, ang gagaling talaga ng mga kabataan ngayon, ano? Hindi naman ako dati ganyan. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Denise, ha? At saka good luck sa iyong pagtakbo ngayong election.
So, pagkampanya.
Hugutin mo na, Kuya Louie.
Ayan!
Oy!
Ayan!
500 pesos!
500 pesos! Pandagdag baon mo, Ma'am Denise.
Ayan, congratulations po.
Panlibre mo sa kaklase mo?
Ayan, magandang araw sa iyo.
So,
Anong pangalan mo po, sir?
Daniel Paul Bulimoliedo po.
Ala, kamusta ka naman ngayong araw, Sir Daniel?
Okay lang po, kaka-report lang po ng activity. <laughs>
Yeah.
yan. So, okay naman.
Okay naman, activity.
Opo, pasado po. <laughs> Comsci po.
Comsci?
BSCS po.
So, anong year?
Out second year po.
Second year.
Second year. Botante ka na.
So, ilang years ba to?
4 year po. 4 year course.
4-year course.
Oo, botante ka na.
Yes po.
Malapit na ang eleksyon. Nakapili ka na ba or may napipisil ka na bang mga botante bilang SK chairman or SK kagawad sa inyong barangay?
Yes po.
So
Ano ba yung quality nung napili mo, SK na kandidato?
Siyempre po yung ano, may determinadong serbisyo yung mga kabataan. So, yung about po sa technology or kagaya po nung sa ML tournament po, which is po yung for entertainment purposes po, mga ganun.
Wow.
mga entertainment purposes para maiwas din sa mga masasamang bisyo.
Yes po.
Yun.
Yes.
Bukod sa mga paliga.
So, ikaw ba ay ML player?
Yes po.
Anong rank?
Anong rank mo na?
Mythical Glory po.
Wow, ilang star?
<laughs> 51 po.
Hindi ako makarelate eh.
Oh, lakas.
<laughs> Sayaw-sayaw lang alam ko.
Sorry, sorry Ate Ina.
So, halimbawa naman kung ikaw ay magiging kabahagi ng Sangguniang Kabataan, ay meron ka bang naisip na programa na gusto mong mangyari sa inyong barangay?
Sangguniang Kabataan. Oh, naidag
Which is po yung ano, yung paglalagay po ng mga CCTV sa mga kalye, ganun po.
Safety.
Yes po, for safety purposes po.
Okay. Marami ba ang nagaganap na aksidente sa inyong barangay?
aksidente or mga
Yes po, yung lalo na po yung sa drugs po, ganun.
Ah, okay.
<laughs>
So, bukod sa safety, ano pa ba yung iyong pwedeng idagdag?
Or yung mga business po.
Seminar.
Opo.
seminar, parang tuturuan mo sila mag-open na kanilang mga business.
Para
Yes po.
Okay.
Para po maging business-minded po yung mga kabataan.
Sagot pala.
Business And safety. Dahil sa iyong napakagandang sagot, meron kang matatanggap mula sa BFP TV Calabarzon.
TV Calabarzon. Jung?
500 piso!
Bandang piso! So, balance out naman daw dyan, oh.
Yan. Oh.
Thank you po sa BFP TV Calabarzon and thank you po at may pampalibre po ako sa BSc sa section ko.
Oy, narinig niyo. Ano pong pangalan niyo?
Janine Belleza po. BS Criminology po, fourth year.
Ma'am Janine, ikaw ba ay botante na?
Yes po, sa Calauan po.
Meron ka na bang napipili or napipisil na mga kandidato sa inyong barangay?
Since sa amin po ay dalawa lang naman po yung tatakbo, actually wala pa po. <laughs> Kasi po parehas naman po silang magaling. Kilala ko naman po sila parehas. So ngayon po is meron na po silang mga plataforma, may mga palaro na po sila and paliga na para kasi sa akin, hindi lang po yun about sa liga or kung paano ka po mag-handle ng liga. Syempre po, makikita rin po doon yung leadership po. Paano mo po siya ipapamahagi po sa mga kabataan po syempre. May paninindigan po dun sa mga plataforma po niya. And talaga pong makikita mo na na hindi pa man po, parang hindi pa man po election, though kilala ko nga po kasi sila. So alam ko na po kung paano po sila mag-handle ng mga tao. Nakikita ko na po sa kanila yon since tambay din po ako sa court namin <laughs> dati. Ayun po.
So ngayon, Ma'am Janine, tanong ko lang, kung ikaw naman ang magiging bahagi ng Sangguniang Kabataan in the future, ano ba ang iyong ilalatag na plataforma?
Siguro po, yung number one po is yung sa mental health po talaga. Mental health awareness po. Since sa age po namin is sobrang prone po ng depression, anxiety, ng bullying. So parang sa atin po, kailangan po mapatatag din po natin yung mental health po natin na hindi po tayo basta-basta matitibag kapag may mga sumusubok po ng kakayahan natin.
Aware kung ano yung kailangan ng kabataan. Kasi yun naman talaga yung purpose ng pagkakaroon ng ano eh, ng Sangguniang Kabataan, di ba?
Yes. Ma'am Janine, dahil napakaganda ng iyong sagot.
Janine. Hello, madlang people, mabuhay! Mini miss you! Mini miss you! <laughs> Siyempre, hindi lang tayo magaling magsalita, magaling sumagot, magaling din tayong sumayaw.
Magaling din sumayaw. Dapat 500 pesos!
<laughs>
Ayan!
Congratulations!
Sugod mga bumbero! Eh, thank you very much. Sugod mga bumbero!
Muli, maraming salamat sa mga aktibo nating kabataan ng Laguna State Polytechnic University dito sa Los Baños, Laguna.
Na sadyang nagpakita ng aking talino sa pagpili ng nararapat bilang kabahagi ng Sangguniang Kabataan na siya magiging boses nila sa ating lipunan.
Dahil wika nga ni Dr. Jose Protasio Rizal, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Kaya mahalaga na sila ay gabayan, pakinggan at patuloy na paunlarin upang ang pagmamahal sa lipunan ay kanilang tuparin.
Kaya naman abangan ninyo muli ang aming pagsugod sa inyong lugar.
Ako si Fire Officer 1, John Louis T. Escobar.
At ako naman si Fire Officer 1, Erica Ina F. Hong.
At ito ang Sugod Mga Bumbero!
Cheer fingers! Tumataas talaga energy niya. We miss you! We miss you!
Tayo sa Laguna State Polytechnic University, Los Baños, Laguna.
Parang nakakamiss.
Naalala mo yung mga subject na nagpahirap sa'yo.
Oo.
Sa akin.
Yung mga tulog mo sa klase. <laughs>